Nakahabol pa ng huling biyahe abroad si Pangulong Bongbong Marcos bago magtapos ang taon. Sa pagkakataong ito, nagtungo naman siyang muli sa Japan para sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. Para sa detalye, live na magbabalita mula Tokyo, Japan, si Maeanne Los Baños. Maeanne, ano yung update?
Chiki, seven fifteen ng gabi dito sa Tokyo, pasado alas sais ng gabi dyan sa Pilipinas, nakatakda ng simula ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang engagements para sa Japan-ASEAN Commemorative Summit. Yan ay dadalo siya sa isang dinner hosted by Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Pero bago yan, nakausap muna natin si D T I Secretary Alfredo Pascual kaugnay sa kung ano ba ang makukuha ng ating bansa kaugnay sa summit na ito. Mahigit limang business agreements ang inaasahang mapirmahan sa pagitan ng Japan at ng Pilipinas sa darating na Lunes sa gitna ng fiftieth Japan-ASEAN Commemorative Summit.
It's their uh, expression of interest to invest in the Philippines, uh, expressions of uh, Japanese companies to invest.
Bukas magiging siksik ang araw ng Pangulo kasabay ng formal na pagsisimula ng Japan-ASEAN Commemorative Summit. Bukas ng hapon, nakatakdang mag-deliver ng keynote speech si Pangulong Marcos bago siya dumalo sa pre-gala at gala dinner sa gabi. Sa gitna naman ng isinusulong na charter change sa Kamara, sinabi ni Secretary Pascual na hindi pa ito napag-uusapan. Gayunman, patuloy daw ang panghihikayat ng ating gobyerno sa mga foreign investors. Lalo't sa ilalim ng Public Services Act, pwede naman na ang one hundred percent foreign ownership sa ilang sektor.
Uh, we've opened up uh, airports, tollways, railways uh, for one hundred percent foreign ownership. And uh, also through an amendment of the I R R of the uh, Renewable Energy Act, we now allow one hundred percent ownership in renewable uh, energy projects.
Sa gitna naman ng ilang pumupuna sa gastos ng gobyerno dahil sa inihabol na isa pang foreign trip bago matapos ang taon, sabi ni Secretary Pascual, bawing-bawi naman yan sa naiuuwing pledges at investments. Pero sa tanong kung ilan na sa mga naunang pledges mula sa Japan ang umaandar na, sabi ni Pascual, wala pa sa kalahati. Ngayong hapon, nagkaroon ng ASEAN-Japan Economic Co-Creation Forum na dinaluhan ng economic ministers. Pinag-usapan kung paano mapagsasanib ang technical strength ng Japan at lakas ng entrepreneurs mula sa ASEAN countries para mapayabong ang ekonomiya ng ASEAN members. Pinag-usapan din ang digital system para maging zero o minimal na lang ang babayaran sa digital transactions. Chiki, bukas din, araw ng linggo, inaasahang mangyayari yung bilateral meeting sa pagitan ni Pangulong Marcos at Prime Minister Kishida. Habang yung Lunes din, full din yung schedule ni Pangulong Marcos dahil bukod sa Climate Change Forum ay uh, pupunta siya sa Imperial Palace para bisitahin si Japanese um, Emperor at Empress. Chiki?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños.